Dapat sa kaya.
3, 2, 1.
Ayan, magandang hapon mga idol, mga kasuke. Araw tayo ngayon ng Huwebes, January 20. Ano ba tayo ngayon mga idol? 23. Ayan. Wala po masyadong customer. Walang katao-tao sa gitna mga kasuke. Oh. Mga tindero at tindera na po ang nasa palengke ng Imus ngayon. Shout out kay Kuya Jake. Ayan, si Boss Jake, mayroong customer dumating mga kasuke, oh. Meron tayong isda rito mga kasuking malakapas. Kay Ate Marian lang po yan, ha. Ayan po, si Ate Marian ang isa sa maraming suki rito sa Imus Market mga kasuke, ha. Meron din tayong isdang bakuko. Yan, sa mga mahilig magpesa at ihaw mga kasuke. Para siya itsura ng maya-maya mga idol, oh. O kaya tilapia. Puti po ang laman yan, isda na yan. Meron tayo rito sapsap mga idol. Meron din siyang sapsap sa mga magpapangat naman dyan, oh. O kaya sabaw sa talbos kamuting kahoy na may kalamansi. Ayan mga kasuke, oh. Lalaki na mga idol, malalaki. Sariwa pa. Busy-busy si Ate Maria, no? Ate Maria, anong isda to? Salay, no? Magkano kilo sa salay niyo? 400 mga kasuke sa sariwang salay. Ayan po. Nay, pili na po kayo. Maganda isda, oh. Kabayas, mami. Kadarating lang yan. Ayan ay, 380 lang daw na oh.
Sap-sap na eh.
Bisugo, ate. Sariwang sariwa, bisugo mga kasuke, ha. Ayan, 380 raw po pala ang kilo ng kabayas natin ngayon mga kasuke. Ayan mga idol, oh. Sariwang sariwa. Gaganda ng sukat mga kasuke sa mga magpiprito dyan, oh. Kabayas na sariwa. Ayan mga kasuke, ha, sa mga bago dyan, paki-like and subscribe po ng ating munting YouTube channel, Makmakvera Vlog, baka naman. Ito mga kasuke ang tinatawag na lawlaw or salinyasi sa Bicol. Sa Tagaytay, ang tawag nito ay tawilis dagat mga kasuke. Pag kumain kayo nito sa Tagaytay, mahal na to mga idol. Piniprito lang yan. Pero mahal yan na isda mga kasuke. Sarap din po pala yan pang kinilaw. Ayan, isda na yan.
Ito, may isda rin dito mga kasuki. Meron pong espada mga idol ah. Medyo maliliit lang po ang espada natin ngayon oh. Ayan mga kasuki. Ganda ng sukat oh. Sariwang sariwa talaga yan. Meron din tayong banak. Ayan, sa mga magpapaksiw, prito, ihaw oh. Yan po ang banak mga kasuki. Sariwang sariwa yan oh. Meron tayo rito ang bangus na malaki. Meron din bisugo. Ito mga kasuki, oh, bangus kadlaki. Isang piraso lang mga kasuki, ang laki-laki oh. Ito ang masarap pang ihaw. Isang piraso lang mga idol oh. Quality ang sukat niya no. Meron din tayo rito sapsap mga kasuki. Magkano isang tumpok nito ate? 50? 50 pesos mga kasuki. May pampangat na kayo. Yan, sa mga mahilig dyan sa magpapangat oh. Kamatis na lang at sibuyas, saka kunting kalamansi ang kulang dito. Sa halagang 50 pesos mga kasuki ah. Meron ding lawlaw. Ayan po, yung salinyasi. 50 rin po, ganito karami. Mahigit kalahating kilo na yan mga kasuki. Ayan, may mga nakatumpok rin. Meron ding bisugo. Meron ding galunggong mga idol ah. Ayan mga idol ah. Sa galunggong te, magkano isang plato? 100 te, galunggong na ate oh. Ayan mga kasuki oh. Ayan, shout out, shout out sa mga kasuki natin dyan ah. Wala po masyadong customer oh. Shout out kay Kuya Efren, kadarating lang. Shout out kay Efren. Ang po, gandang lalaki oh. Ayan, may tilapia po tayo ngayon mga idol oh. Ang ganda ng tilapia ngayon mga kasuki. Ayan, buhay na buhay ang tilapia. Quality. Ayan mga kasuki ha. Wala tayong customer mga kasuki. Ayan po, si Ate Lolit walang magawa. Ginagawa niya yung alimasag bato. Meron din tayong alimango dito mga idol oh.
Yun yung hipon na malaki, eh, ano mo, para bumili mo.
Ayan mga idol ah. Alimangong magaganda mga kasuki, ang tatabari ko.
Sasahod ka na dyan, ah.
Mga gagamba. Buhay na buhay po oh.
Maganda
Quality yan. Magkano kilo alimango mga yun te?
500.
500 ang kilo ng alimango mga kasuki. Mura na po alimango ngayon. Good size na to mga idol oh. Aray ko. Aray ko. <laughs> Masakit nga. Ayan mga kasuki, meron ding alimasag maliliit dito. Ayan ha. Ayan, sa mga bago dyan, paki-like and subscribe mga kasuki. Pusit na pang adobo ang sukat mga kasuki oh. Sariwang sariwa po yan, kakaunti na lang.
Yan oh. 100 1/4 mga idol. Dami na rin ang kalahati niyan. Ayan, hipon. Super jumbo mga kasuki oh. Ayan. Super na, jumbo pa. Quality mga idol. Mga idol, mga idol oh. Bili na kayo mga kasuki. Te, hipon natin. Ang lalaki talaga mga idol oh. Sarap tuluto sa butter. Kaya tempura. Ayan oh. Uy, buhay pa. Nahulog. Ayan.
Saan sila dyan, ma?
Oh, ayan oh. Quality. Ayan, shoutout kay Ate Lolit dyan ha. May customer na si Ate Lolit. Maraming hipon ngayon. Meron ding 120 yung 1/4.
Ayan, butter garlic.
Meron ding 110. Iba-ibang sukat. Iba-iba ring presyo mga kasuki. So, wala nang tindera to. Umalis na yung tindera dito, baka natulog. Yan mga kasuki oh. Naglalabo yung tindera dito. Wala raw customer. Oh, dito may tindera kaso nakatago yung paninda, mamaya pa ilalabas. Okay. Nanonood po. Oh. May chicks pala eh, no? Busy. Diyan na May. Oh, pag maingay, may tulog. Ayan mga kasuki oh. Ganda na. Ay! Sige tay, tulog lang ka day. Kay mag-video-video lang ko dito tay. Ayan mga kasuki, ang daming isda ni ate oh. Mga sariwa, pangpangat. Ate, isda ate, sariwa oh. Bisugo. Salay-salay. Antok man siya Tria ba? May bakuko rin mga kasuki. Sariwang sariwa. Ito, meron ding lapu-lapu. Yan po, lapu-lapu, pampesa at sigang. Saka sweet and sour. Yan mga idol ah. Shout out sa mga katulad naming nagtatrabaho sa palengke. Shout out po. Ayan oh. Ayan po ang isa ko sa ano rito, tigasin sa Imus Market oh. Boss Marvin. Yan mga idol, hanggang dyan na lang muna po. At salamat sa inyong panonood. Sa mga bago dyan oh. Pa-like and subscribe mga kasuki. Hanggang dyan na lang muna mga kasuki. Diyos mabalos po.